Guys, nandito tayo sa Soler Street, San Bernardo Corner. So, nandito tayo sa Voltaje, no? Lighting Outlet. Ayan, naka 50% sila dito guys, no, ngayon. Sisilipin natin na may mga magagandang ilaw dyan. So, sa tingin ko dito sa labas ay parang pangmayaman lang, no? Titingnan natin kung mayroong parang pangmahirap dito na mga ilaw. So, siguro kaya-kaya naman sa ating mga budget guys, no? Sa budget natin talaga. So, dito ang entrance. Oh. Ayan yung pangalan, Voltaje Lighting Outlet. So, dito tayo sa mga lampshade guys, no? Ito. Everyday sila sale. Araw-araw naka-sale. Naka 50% sale sila ngayon. Ito yung kulay pink na lampshade ay 780 na lang. Ito. Tapos mayroon ding kulay dilaw. May blue. Iba't ibang mga kulay dito ang ating makikita. Teko. Mayroon naman silang mga ganito guys, oh. Ngayon nag-sale sila ay 15,250 na lang. So, ayan yung mga ilaw nila. So, ito, oh, ang ganda rin ng ilaw nila guys, oh. Ito. Oh, kamura na. 1,090 na lang siya. Ganyan na kalaki yung ilaw. So, sa mga ganito namang ilaw guys, oh. Ito sila, oh. Yan, 275 na lang. So, paano kaya? Ito, 275 na lang ang ilaw nilang ganito, no? So, mayroon din ganito kalaki. Ito, malaki-laki siya. So, titingnan natin kung magkaano. Ingat lang tayo kasi ano, baka makabasag ako. 1,130 na lang. So, ganito na siya kalaki na ilaw. So, mayroon na din naman tayong mga ganito. Ito, malaki na rin siya. Ay, 800. Bakit? Uy, hindi na natin paghawak-hawakan. Basta ito guys ay 800. Dati siyang 1,600. So, ngayon nag-sale ay 800 na lang. Iba-ibang makikita natin dyan, ano, mga ilaw nila. Ito, ganito siyang klaseng ilaw ay ito na lang, 240 na lang, no? Ito, mayroon din ganito. Uy, mayroon din silang 560.
So, mayroon din ganito guys, oh. Ito, pabilog siya na ilaw. Ito siya, 590 na lang dati. So, sa mga ganito naman, medyo maliit. So, ayan, maganda ang design ng ilaw. So, nagkakahalaga na lang ng 320. Ito, so, mayroon mang ganitong design din siya, 320 na lang. So, mayroon din ganito silang style na ilaw. So, ito ay nagkakahalaga naman ng 4,438. May mga ganito din klase. May ganito din. Marami silang mapagpilian. Ito may mga ano, kanyang style din. Ay, dati siyang 5,900. So, ngayon 2,950 na lang siya, no? Ito. Lagi daw sabi ni Kuya Ford, lagi po silang araw-araw sale. Ayan. So, sa mga ganito din, mga style, mga ganito din, oh. 2,300 na lang siya. Ito, may mga maganda, oh. Ito yung maganda. So, 1,490 na lang, guys, oh. Ito, ang ganda ng ilaw. Ito rin, may mga ganito din siya, oh. Mayroon din siyang ganito. Pa-square naman din siya. Ito, may maraming magagandang kulay din, no? Ito naman, may mga ganito din. 712 lang. Ito. Ito, 2,075. Ang dami mapagpili ang mga ilaw po. Ito, may mga ganito. Ito, pambungalo na yata ang lalagyan na bahay. So, ito, may ganito din siyang ilaw, oh. Oh. So, ito talaga guys, ang ganda-ganda. Pwede naman sigurong hawakan. So, nagkakahalaga siya ng, oh my God. Ito sa laki ng ilaw na yan. Ito na yung pangmayaman na ilaw. Ito, kailangan maganda ang bahay mo dyan. Naman din siyang ganitong style na ilaw ay nagkakahalaga naman siya ng 32,500. So, ito lang yan ha. 32,500. Tapos, meron din silang mga ganito, oh. Itong buo na to ay 5,950. Ito na yung buo. Ito, ang ganda, oh. Nakakatakot lang hawakan. Pakita natin, 27,750. Ito na yung buong ilaw na ito. So, mayroon din silang ganito guys, oh. Ito. Tapos ganito siya, white. Tapos ganito. Ito yung saksakan. Tapos, nagkakahalaga siya ng 1,025 na lang. Ito lang yun ha. Ito.
Tapos meron din silang paganitong ilaw. Yeah, ito kalimitan yung ginagamit doon sa nagbubunot ng ngipin sa dentist. Tapos ito naman yung saksakan, ito naman pindutan. Tapos ito, ay, mura lang, 504. 504 lang, oh. Mura lang siya. Pwede siya ikot-ikutin. So, ito rin, mga ganito rin. Ito rin. Ito nagkakahalaga siya ng 520. Oh, ang ganda. So, ito naman 780. Ay, ito. Ito na nag-iilaw siya. Oh, ito naman siyang klaseng ilaw ay nagkakahalaga siya ng 6,300. At mayroon din silang upuan. Ito, ang upuan ay 3,645 na lang siya ngayon. Ito yon, may foam na siya, mataas na siya, oh. May sandalan kunti, at saka mataas na yung paa. Dito naman sa mga ilaw na ganito, ay nagkakahalaga siya ng 975. Ganito na, may bombilya siya, no? Ito, ibang bombilya nito. So, ito din, oh. Itong ilaw na to ay nagkakahalaga siya ng 3,300. Ganitong style na rin. So, may ganito naman din, oh. Ito naman nagkakahalaga siya ng 565 lang. Oh, nagkakaiba rin siyang ilaw. 2,400 na lang. Ito nakalaking ilaw. May andyang mga ilaw, guys, oh. Ito. Pinakailaw na to. Uy, ito. Pang mayaman na to. Eh, ito bakit may piling-piling kasama? Ito, pangbonggahan na, pang mayaman ng dating, no? So, titingnan natin kung magkaano naman tong ilaw na to. Uy, 13,250 na lang. Ito, parang may mga diamond nakalawit, oh. Ito yung mga pangmayaman. Ayan, oh, pang mga mayaman talaga, oh. Ito, medyo malaki din. Oh, ito na yung sa loob. Ito ay medyo mahaba siya, papunta doon, no? Ay, nagkakahalaga naman siya ay 3,025 na lang. Lang yung anuhan niya, oh. Tapos ito marami siya. Kala ko ito lang. Lahat pala yan magkakasama yung nakalambitin doon sa ano puno. Hindi. 2,195 Ay, may ilaw na siya. Oh. Ito din, solar light. 1,780. Ito yung mga original guys, no? Mga solar light. Tapos mayroon din ganito, oh. Yan. Marami mapagpilian. Mga stock. So nga, dito nga tayo guys, akyat tayo sa second floor nila. Ito may mga ilaw pa rin tayong makikita, no? Marami tayong mapagpilian ng mga ilaw dyan. So, eto. Yan, maraming mga ilaw dito na mga pangmayamang ilaw na mabibili nyo. So, ito namang klaseng ilaw ay mabibili nyo ng 6,400 na lang. Ito, parang may mga diamond. So, may mga kulay din ng ganyan. So, ganyang kulay ay ganito ang presyo niya, 3,325. Hininga lang ako pag akyat ng second floor guys, no? So, mayroon pa tayong aakyatin sa third floor. So, ito naman may mga ganito namang ilaw. 1,750 lang. So, ito, maraming mapagpilian kasi hindi rin tayo mahirapan na pag pumunta dito na second floor tapos yung mga tauhan nila ay nasa baba. So, hindi tayo mahirapan sa mga presyo kasi lahat may nakalagay na mga presyo. So, ito naman sa, halimbawa sa gate nyo. Ito, sa malapit sa gate. Ito naman, 2,050 lang, no? Itong mga ganitong ilaw ay nagkakahalaga lang siya ng 4,375. So, ito sa may mga kulay naman, ganitong ilaw na doon banda sa may gate ng bahay ninyo ay nagkakahalaga ng 345 na lang. Ito. Yan. So, ito malaki din, no? Mura lang tong malaki guys. 1,479 lang. Ito na yun kalaki. Ito. May mga ganito ding style. Parang bolang kristal lang, no? 1,216 lang. Tapos ito, ganito. Parang antique na siya, oh. Parang tingnan na antique. Ito, 4,075 lang. Ito nang nagkakahalaga, no? Sus, ang gaganda ng mga ilaw dito, guys. Lahat po ay nag-sale. Ito naman siya ay ganito, pataas. So, nagkakahalaga ng 6,750.
So, ayan. Ito na. Maraming mapagpilian. Mayroon din mura guys. So, 550 lang. So, ito pang mayaman na. Ito. 13,950. So, mayroon din ganito. Daming mapagpilian, ha? Ito. Itong salamin. Ilaw to or salamin. Hindi ko na alam. Ito. Nagkakahalaga lang to siya guys ng 6,000. Ito yung pabilog na ilaw. Tapos may salamin na siya. Salamin ba to or ilaw? Hindi ko talaga alam. Ito. Sana all nandyan ako. So ito din. Pangkahoy-kahoy. Ito. 4,925 dito. Ito may mga upuan din. Ito. Siguro naman pwede. Ay, kala ko pwedeng maupuan. So nakalagay pala ay no sitting. Ito maganda din siya, no? Pwede higaan ito. So <laughs> parang gustong-gusto ko upuan kaso lang baka pagalitan ako. So ito guys, itong kataas na to ay nagkakahalaga ng 6,680. Ito na yon. So mayroon ding table na rin sila. Nakalagay no sitting din siya. Tapos ito, wow, pang mayaman. Kung mayaman lang sana ako, naku, 84,800. Isang set na po yan. Kasi ayan o, nakadrawing dito, isang set na po. Siguro yan. Isang set na ba ito? Ito lang, oo, ito lang. Hindi ko alam kung kasama yung mga ilaw. Pag ito lang mga upuan pala. Itong mga ilaw na to ay nagkakahalaga ng 3,900. Ito naman, 4,125. Ito naman, itong klase naman siya. Ito, yan, ang ganda-ganda. Ito yung presyo, 12,000. Yan, kasama na pang bunggalong bahay. Kailangan ang maggamit yan. Ito may mga upuan din, may mga, yan, upuan. Ito, ang ganda na ito, oh. Ganda na ito. 8,900 lang, isang ganito na po. Uy, <laughs> nasungko ko sa ilaw. Nakabahan ang aking heart. Baka mamaya mabasag ko. Itong ilaw na to sa likuran ko ay nagkakahalaga siya ng 5,450. Yan. Eto, mayroon din ganito, oh. Ganito, itim siya, no? Uy, ito lang, oh, 35,800. So, marami tayong mapagpilian dito, guys, no? Ito na yung second floor. May third floor pa. Eto, mayroon din ganito. Iyan. Dami. Tayo lang malilito.
So, mayroon ding kakaibang ilaw. Ganito. Kakaibang ilaw. Nito, ito na yung pinapailaw nila. Uy, ito ang umaagaw ng pansin sa aking mukha, sa aking mata. Ay, ito. Umiikot siya guys. Parang ang ganda-ganda. Dahan-dahanin lang natin. So, titingnan natin kung magkaano ang presyo. 29,750. So, ito na yun. Ayan, buong ilaw na yan. So, mayroon din dito, table. Ito, may ilaw din. Uy, ito. 8,000. Ay, ito lang yung, 8,900. Yan lang yung ilaw, ha. Iba, bukod pa yan ang lamisa. Ito, may mga ganito ding ilaw, oh. Yan, bihira yan mga ganong ilaw. Ito, pang mayaman na. Ay, buhok-buhok. Parang may buhok sa manok, guys, oh. Yung ilaw na ito. So, titingnan natin, 6,750 lang. Ito na yon. Yan. So, aakyatin. Ay, lamig. Super kasi may aircon. Yan, dito tayo. Akyat pa tayo sa third floor, no? Ay, mayroon din ganito. Oh, ito, mayroon din ganitong ilaw. So, yung ilaw na yan, nagkakahalaga ng 6,400. Oh, sana all. Akyat tayo sa third floor, no? Last na to. Parang matakot ako kasi ako lang mag-isa dito sa taas. Ito, maraming nakabitay-bitay ng mga ilaw dyan, no? So, akyat na nga tayo. Akyat tayo. 50. Ito, may mga ganito. Patayan ng ilaw yan. Third floor na. Eto, may mga angel pa na ilaw, oh. Uy, mura lang. Ito, murang-mura lang, oh. Oh. 1,744 lang. Tapos ito, mayroon pang ano. Oh, diba? May kabayo pa. Ito, yung buong ganito, ay ito yung presyo. 6,200. Everyday sale. Kasi ito talaga guys, oh, ito talaga. Ay naku, nakakainggit naman tong mga ilaw. Ayan. Tapos ito yung presyo niya, 19,750 lang. Ito na yung ilaw na ito.
Ito din may mga ganitong style. Ah, isang buo na pala yan. Ba ganito. Ito, isang buo na yan ha. Ito, isang buo na yan siya. So, nagkakahalaga ng 48,250. So, yan na yun. Ito na. So, dito naman tayo, nagkakaiba naman itong ilaw na ito. Ito. So, mataas siya. Kadena na ang ano, nakatali doon. Tapos yung dito, presyo. Ay. Ako'y ginoo ko, kamahal. <laughs> Ang gulat. Ito. Ako'y ginoo ko. Itong napakagandang ilaw pababa. Ito. Ayan. Ayan ang ano. Saan kaya ang hahanapin kong presyo? Saan kaya nakalagay? Walang nakalagay. So, ito very expensive. Walang nakalagay. Kahit anong silip ko, walang nakalagay siya. So, itong maliliit, mayroon siyang, pag mga ganito lang, mayroon siyang ano, 18,425. Ito lang yan. So, ibig sabihin, itong pinakamalaking ilaw na ito ay sobrang mahal na yan. Tapos ito din, oh. Ay, Diyos ko. Nakakatakot hawak-hawakan. Ay, ito, bulaklak yung design niya. Ito naman ay 41,925. Ayan yung bulaklak na ilaw. 144,225 itong ilaw na to. So, ito naman, ito din, oh. Ang ganda ng mga ilaw. Ito, nagkakahalaga siya ng 83,915. Ito lang yun. Ang daming, oh my God. Do not touch. Oh, bawal daw hawakan. Do not touch, no? Ito, so hindi natin pwedeng hawakan. So, ipapakita lang natin ang presyo. Ito, do not touch dyan ha. Pero dito, pwede naman dahan-dahan natin hawakan. Ito, nagkakahalaga siya ng 199,500. Ito, hindi lang natin paghawakan dyan kasi baka mamaya masira ko. Bay, makabayad ako ng ganyan. Diyos ko Lord, magpakulong na lang siguro ako. <laughs> Kasi wala tayong ganun ano, halaga. So ito may kakaiba din mga ilaw na yan, no? Ito, 138,250. Ito na yun ang third floor kasi nandoon sa baba yung mga tao, no?
Ito guys, dahan-dahan lang tayo. Dahan-dahan lang ako dito. Magano kasi baka makasagi ako tulad nito. Pag nasagi sa ulo ko, baka mamaya bumagsak pagaling sa taas, no? Itong ilaw na to ay nagkakahalaga ng 21,250. Iyan, yung ilaw na yan. So ito, agoy, ang laki. Super laki ito, super laki talaga. Ito, milyon na yata to. Grabe, pang bungalow na to guys. Milyon na yan. Siguro. Hindi ko alam kung milyon na ba yan. So may mga ganito lang din. Wala naman nakalagay do not touch, no. So pwedeng hawakan siya pero dahan-dahan lang. Ito ay nakahalaga ng 38,400 lang. Itong ganito kaliit. Tapos mayroon din silang ganitong style guys. Oh, ayan. So mayroon din ganun. Yan, pang mayaman na talaga, pang malakasang dating. Ito. So ayan na nga, lalabas na nga tayo. Dahan-dahan lang. Oops. Ah. Okay. <laughs> No, parang nababali na yung baywang ko. Oh my God, nababali yung bay. Aray ko, Diyos ko Lord. Ano ba yun? Ay, straw lang pala. Akala ko kung ano nang naapakan ko. Oh, gaganda ng mga ilaw. So, dito ako. Yan. Oh. Meron din ganitong style, oh. So, dito. Ay! Wow! Parang hindi ko na maipapakita lahat-lahat sa inyo. Mayroon din ditong nag-iisa. Ito, 8,450 lang. Dito na nga lalabas tayo. Guys, ito palang sobra-sobrang malaking ilaw ay nagkakahalaga ng, ito, sobrang mahal. Ito, 675,000. Sa super, super ang ganda-ganda. Siguro pag ilagay mo to, baka isang kwarto lang sakupin ito, no? Yan. So yan, hindi ko naman pinangarap to. Gusto ko lang tingnan. Hindi ko pinangarap na magkaroon ako ng ganyan kasi wala naman tayong sariling bahay talaga. So dito lang tayo makakakita ng mga magagandang ilaw talaga. Araw-araw sila sales, guys. Pumunta lang kayo dito. Marami kayong makikitang mga iba't ibang mga ilaw dito na mga magaganda. So ito, oh. Ito.
Meron dito tagwa 1 million.
Ito.
1 million 300.
Charan! Agoy. <laughs> Baka, eto, sisilipin lang natin. Ha? 600,000 250. 600,250. Ito na yung kabuuhan ng ito. Kasama na yan. Itong buong-buong ilaw, no? Yan, buong-buong ilaw na yan. So, marami dito. Pero pag akong pagdaan, <laughs> ganito talaga kasi makasagi ako sa makabayan. Ito namang maliit na ilaw. 70, ano lang to, 73,000. Yan. Ano dito, Hello Kitty pa na ilaw, oh. Ang ganda. So, nagkakahalaga lang siya ng 1,880. Ang cute naman ng ilaw. So, dito guys, mayroon din tayong makikita ng mga ganito, oh. Eto guys, oh. Eto mga ganitong ilaw ay ito yung ano, 9,100 lang. So, maraming mapagpilian diyang mga iba't ibang mga kulay, bilog-bilog, parang ilaw ng Chinese to, no? Tapos may mga di kulay din diyang ilaw, guys. Eto. Ito yung pagbaba pa lang dito sa third floor. Dito lang ay may hagdan pa sila dito. So, ingat lang tayo, baka tayo ay matapilok. So, itong magagandang kulay, oh. Ayan. Magagandang kulay talaga. Ito, malaki. Ito ang malaki nilang ano. 52,500 lang, no? Siyempre, may makikita rin tayo ditong mga ilaw. Bawal hawakan. So, ito, 327,500. So, dito naman ay makikita natin may mga sofa, may mga ilaw. Ang gaganda ng mga ilaw talaga, guys, no? Dito, itong malaki. Malaki yan. Tapos may mga ganito din, mga bilog. So, ayan. Yun nga guys, no, sa mga gustong pumunta ay pumunta lang dito. Araw-araw sila sale. Mayroon din silang nakabitay na ganito. Siyempre, iyan, mga pangmayaman. Pero tayong mga mahirap, kaya rin naman nating bumili kung gugustuhin, kung may pera naman din. So, tulad sa akin, siyempre, wala pa naman akong sariling bahay. So, siguro sa mga doon lang ako sa probinsya namin, sa aming lupa. Balang araw, kung umasenso ako mag-vlogs sa aking vlog, so makapatayo ako ng sarili kong bahay. Kasi, siyempre, pag dito sa Maynila ay mahirap talaga bumili ng sariling bahay. So, yan. So, hindi pa tayo mayaman ay hindi pa tayo makabili niyan. Tapos, mayroon din tayong makikita ng ganito. Yan, maraming ano, ilaw dyan na nakalagay. Ito, marami kayong mapagpilian. Uy, itong bonggang-bongga talaga, oh. Ito, ang bonggang-bongga, ang ganda. So, yun doon. Marami. Ay, ito talaga din, oh. Super. Ito, mga milyonaryo na yata ang kailangan mag-ilaw niyan. So, dito na tayo. Babalik na ako doon kay murag natatakot na ako. Dito sa pinakasulok-sulukan. Mayroon din dito, guys, oh. Mayroon parang ano siya, kandila. Ito, wala naman nakalagay na do not touch. Pwede nating hawakan. Ito, may ganyan. Tatlong layer siya. May maliit, sumunod, sumunod. Ito, pwede rin siya mag-ikot-ikotin, oh. Sana all. Ito, nagkakahalaga ng 150 lang, may maganda ka ng ilaw. O, di ba? Bonggang-bonggahan. Ito. Dito tayo sa mga ganitong ilaw. Yan, may mga ganyan din. So, bawal ang upuan, no? Ito. Ito, mura lang din. 16,400. Ito na yung nakalambete na ilaw. Doon, yun yung puno, pinakapunuan. Mayroong ganito, mayroong ganyan, mayroong ganito. Yan, ito. So, nagkakahalaga na siya ng 16,400. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 na ang ilaw niyan. Ito din, oh. Mayroong ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. 8 ilaw na galing sa puno ay mayroon siyang 10,300. Diba? Bonggang-bongga. Mayroon din ganitong pabilog. So, mayroon din ganito. Ito. Ito na tayo. Labas na. <laughs> Magkanta-kanta lang tayo kasi parang natakot ako dito. So, dito na tayo guys, no? Dito na tayo. Lalabas na ako. So, gutom na guys, oh. 11:35 na, no? Yan. Nakalabas na tayo dito sa ano, na mga ilaw.